Ang kalikasan ang ating tahanan. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nasasaktan. Sapat ba ang ginawa natin para protektahan ito? Ito ang sagot ng Pilipinas. Ang Eko-Batas.
Araw-araw, milyon-milyong basura ang napupunta sa dagat. Ang ating hangin, unti-unting nalalason, at ang mga ilog, nawawalan ng buhay. Pero hindi ito ang katapusan, dahil may mga batas na nilikha para iligtas ang kalikasan.
Una, R A nine zero zero three o Ecological Solid Waste Management Act. Ito ang batas na nag-uutos ng segregation, recycling, at tamang pagtatapon ng basura. Dahil isang plastic na bote maaaring mabuhay ng four hundred fifty years.
Ikalawa, R A nine two seven five or Clean Water Act. Layunin nitong linisin ang mga ilog, lawa at dagat dahil ang malinis na tubig hindi lang para sa mga tao kundi para din sa lahat ng nilalang.
Pangatlo, Republic Act Number eight seven four nine, otherwise known as the Philippine Clean Air Act. Pinoprotektahan nito ang hangin na ating nilalanghap dahil ang maruming hangin, mabagal na lason.
Marami pang mga batas ang para sa kalikasan. Pero kahit gaano kaganda ang batas, kung walang kumikilos, wala itong silbi. Hindi lang ito laban ng gobyerno.
Laban natin itong lahat. Ikaw, ako, tayong lahat. Ang kalikasan, hindi niya kayang ipagtanggol ang sarili niya, pero kaya mo.
Ang mga eko-batas ay hindi lamang mga salita sa papel. Ito ay pag-asa. Ito ay proteksyon. Tanong ko ulit, protektado ba ang kalikasan dahil sa iyo?